May ulam kayo dito, Lo.
Oh, ulam ka na.
May
Ada dyan speaker mo. Ika, kita, yan ka, ta, ikaw ano ka ni.
Bakit na?
Ito pala, oh. Labek. Ayos po ba? Ito pala. Bigas. Saka ano po, mga groceries.
Dami.
Kadami.
<laughs> Dami ba?
Bigay.
Galing kayo kahapon dito.
Opo, ito po ulit. May binigay po sa inyong bigas.
Binigay nila rin yung paglutuan ko.
<laughs> Ito po yung mga ano, Lo. Bagoong. <laughs> Hello, bagoong.
Ketchup?
Bagoong po, bagoong.
Ah, bagoong. Mabuti, may ulam ako, bagoong.
Ito po.
Lagay mo.
Tapos meron pa pong mga ano dyan, oh, groceries. Tapos may bigas din po. Tapos delata.
Oo.
Isu na lang ti intulok ni Apo Diyos nga tumulong kinyam.
Hindi.
Wen, tapos adu ti followers na nga mangted kinyam. Tultulungan da ka.
Naggapu da ito, di ka.
Wow.
Ha?
Ano pa pong kahilingan nyo?
Hilingan, meron naman ulam yun. Grocery.
<laughs> Dada ka no grocery.
Mga delata po. Gusto niyo mga delata?
Oo, delata, oo.
Ano pong paborito niyong delata? Sardinas?
Hindi, sardinas, sardinas. Wala, basta delata. Wala.
Sige po.
Kahit ano, delata, basta sardinas.
Dito na po kayo. Kung dito na po kayo, Lo, mainit dito, no? Sa loob. Papalitan po natin tong ano, dingding nyo ng ano, ang pangalan nun? Pinolik. Mag-iipon lang po tayo konti, Lo, para po mapagawa to.
Ayan.
Tapos, ano po, papalitan po natin yung higaan mo. Gusto niyo ng kutson?
Kutson.
Ha?
Kutson.
Ay, kutson pala. Basta na higaan na lang ako.
Gusto niyo po? Gusto niyo po yan? Malambot?
Yung kutson, kahit hindi na.
Hindi po, bibili po tayo para komportable po yung pagtulog niyo.
Kasi
Sila po magbibigay, oh.
Sila.
Ayan po yung nasa video po.
Ito po, si Mayor.
Yun, at katre lang ako eh.
Ayun.
Sira na din yan. Ay, hindi Buti hindi siya natutusok.
Papatol lang ito, katre. Katre.
Pinukpok-pukpok niya lang siguro to.
Maayos to. Nilipat niya lang.
Pupunuin po natin ng pagkain tong bahay mo, Lo.
Wala. Wala.
Para ano po, hindi ka na napapagod na naglalakad-lakad araw-araw.
Oo.
Bibili kape. Gusto niyo pong kape?
Hindi.
Hindi siya nagkakape.
Hindi ako kakape.
Gatas lang po.
Tinapay, gatas.
Ano pong gatas niyo?
Kahit ano, basta gatas.
Bear Brand?
Bear Brand.
Gatas ng ina.
<laughs> Chicks, ay, agpapabiro gayam ni Lolo, ti ba, baka available kano nga. Mano tawen kaya mo? Adiay 80 plus, ba, nababa, baset, 70 plus.
70 plus?
Chicks ka.
Gusto niyo pong babae?
Ah, ayaw ko na.
Ayaw.
Ayaw ko na. Ayaw ko na ng babae. Ayaw ko na.
Ayaw niyo po? Ba't po ayaw niyo? Maghanap po tayo. Yung mga ano, 18.
Ay! Hindi na kayat ka na umuubay.
Ayaw niyo na.
Di na patay na ako.
<laughs> Wag patay.
Ano bang gusto niyong sabihin sa mga nagbigay, Lo?
Thank you ka daw.
Ano pong gusto niyong sabihin sa mga
Maraming salamat po sa inyo. Maraming, maraming salamat at maawa kayo sa akin.
Kung ano,
Ganito.
Bibigay ng tulong, pa naman.
Ito, kagagaling ko doon sa Baliw eh.
Susunduin ko nga po kayo, dyan na pala kayo.
Oo.
Doon pala siya sa gilid dumadaan.
Sa amin, sa taas siya.
Ay, doon sa, gumanon siya?
Kasi pag dito, alam mo yung paakyatan namin doon na maliit, yung doon sa may, parang may tulay na kahoy.
Oo.
Yung sa baba, na nahuhulog siya doon.
Ah, yung may paganon?
Mm-mm.
Ah. Madulas pa yun.
Nahuhulog siya doon pag umuulan. Kaya ginawan namin siya ng tulay doon sa taas. Sila kay ko na gumawa para hindi siya mahirapan tumawid.
Dito maganda sana yun, yung akyatan doon, taas eh.
Kaya nga mataas.
Bibili po tayong pakpak.
<laughs>
Ah, lilipad tayo.
Asan na yung aso mo?
Ay, may aso siya?
Oo, meron. Asan yung aso mo?
Akala ko wala siya.
Kinuha nila, may sakit eh, binigay ko, baka mamatay
Ayun ang gusto niya, yung aso.
Aso gusto niya?
Kailangan ko nga aso dito eh, yung binigay nila may sakit din pala.
Dapat yung ano.
Kasi may kasama siya dati. Kumbaga yun yung kasakasama niya na lang talaga, yun yung kinakausap niya, na ano, hindi rin maiwasan. Pet lover nga to si tatay.
Ah.
Gusto niya, kahit isang aso lang.
Ah, baka may aso po kayo dyan. Ibigay po natin kay Lolo.
Oo. Tuta. Tuta.
Yung gantong kalaking aso, Lo. Gantong kalaking aso.
<laughs> German.
Malaki.
Tuta. Gusto niya tuta pala.
Tuta.
Para umamo sa kanya.
Tuta, gusto ko.
Ah, ayan. Ah, sa mga tuta po, baka po meron
Tuta.
Tuta daw.
po kayo dyan.
Oo, tuta. Oh, di gusto mo ng tuta.
Wala may kasama ko dito yung aso.
Akala ko nagbabalsig pa siya ng mga kahoy.
Sila kay ko ang nag-ano, nagkakahoy siya.
Ng kahoy niya. Eh, meron naman na pala siyang ganito, oh.
Oo, meron na.
Bibili na lang natin ng mga bala.
Mm.
Sige po, maraming salamat po sa mga nagbigay. Thank you very much po.
Mm.
Maraming salamat po sa inyo nagbigay. Makatulong kanya.
Mm.
Maraming maraming salamat po.